Kaklaruhin natin. Ito ay sign ng trap. Yan. Wow. Ayan oh. Sa gilid. At saka parang ano ito, parang bato-bato nga kulay o ano itong hugis ng plate na ito. So sign of trap ito mga ka-discover. Ayan. Nakuha ito sa malapit 1 meter. Tisdig. Wow. Malawak na pananaliksik, malawak na paglalakbay, malawak na kaalaman. Welcome Green Discovery Channel. Magandang araw mga ka-discover. Dito tayo ngayon sa treasure na site, yung unang poste noon nga na hukay. Atin ipagpapatuloy yung pagtisdig dahil nga yung may-ari ay hindi man naniniwala sa treasure, kaya pinuntahan uli. Ito yung poste nga nahukay noon. Ito siya. Ngayon lang nakabalik ito dahil nga ay panay ang ulan. Ito yung ano diyan, mga 1 meter mahigit na. So ito dito nagpa-function doon papakabila doon ang hukay dahil doon yung puno ng nyog. Ayan, naputol. Ngayon susubukan natin ito ay butas dito dahil sa ating pag-discovery. Kung ako nga ni dito ay hindi rin magtitisdig sana at hindi rin maniwala o naniniwala nga mayroon, pero walang mawawala sa subukan natin mga ka-discover. At sabi pa nga ni ng may-ari ay maniwala na siya pag may makita. So maganda at atin ito itisdig. Let's go. Yun, nagsusunog yung may-ari at dito sa kabila mga sagingan ito. Dito may lumang dating bahay. Dito yung malaking parang ano ito, parang CR nila. Dito yung may malaking ahas mga ka-discover. Diyan siya nakatira, cobra. At doon naman nakita yung mga may balat. Nakita namin noon ng mag ano dito, magsurvey. Kaya ito yung bahay niya mga ka-discover. Kung makikita natin ito, ayan, Maliwanag doon, ayan yung bahay niya. Tapos dito yung lagusan niya, kung makikita ninyo ito, ayan oh. Ito yung daanan, yung paglabas niya. Pag malinis yung butas, diyan siya nakatira. Malaki na ito siguro kasi yung balat ay malapad. So dito sa kabila, meron pa siya dito lagusan. Puntahan natin. Kaya ang sabi ko dito sa may-ari, mag-ingat dahil nakita yung balat. Ayan oh, ang lalim. May sako dyan na hinila, parang hinila niya. So diyan kay masukal, diyan nakita yung malalaking balat ng ahas. So doon yung target sa may right side. So punta na tayo dito. Doon sa kabila yung wag na natin pakialaman yung ahas na yun dahil iba ang nature noon. Dito. Ayan, dito siya. Dito ang atin ngayon i-discovery. Let's go. Tarang tada. Ito yung armaments natin, no? Subukan natin kung mag-tisdig. Muntik pinalati ako. Parang mayroon diwindi nga pumitik sa paa ko. Muntik pa ako madapa. Mayroon siguro dito mga bantay ka-discover. Dito lang siguro nagtatago sa sagingan ito mga diwindi or unglo. Ipapunta ako doon sa tisdig, eh, parang napalati ako, wala namang kahoy or ano. At saka plain naman yung daanan. Siguro kung malaki, malaki lang yung buta ko at mahaba. Dito para lang tayo dito magtatanim ng kamuti. Tantaran. At ito ay tisdig pangalawa ito dito sa kabila yung butas na mayroon itong poste. Kung ano ang makikita natin mga ka-discover. Wala namang mawawala kung subukan natin. Pag hindi tayo naghukay, hindi natin makikita yung sinasabi. Ganito mga ka-discover pag tisdig. At dito may natamaan tayo na itorm yan. Ayan. Ibig sabihin ang lupa ay posible nagalaw na o hindi. Mayroon mga substance sa gusto nila itong mga bulate na mayroon sa ilalim, possible na mga kung anong ibinaon dito. Ayan. Ibig sabihin ang lupa ay fertile mga ka-discover. Ito, may bato. Hop.
Solido itong bato. Ayan, tinamaan ng barita, pumuti lang. Parang backfill ang lupa mga ka-discover. Malambot na oh. Uy, meron. Meron ito. Ayan. Meron itong nakita natin. Ano ito? Ito mga ka-discover, yung mga isang roller pa lang, 1 foot. Nakita natin itong plate na dito nakuha, na sungkit natin. Malalim-lalim na mga isang roller na. Ito yung saan kaya itong, anong ibig sabihin kaya nito mga ka-discover? Ayan. May blue, white, para siyang green square. Okay. Ito natin. Ito na yung nakuha. Ito may bakal din ito mga ka-discover, na kuha natin na pound, para siyang bakal. Ayan. Kasabay dito. Parang may ano to. Ito na. Hop. Ayan. Ito mga ka-discover. Sa one roller, ito naman ang nakita natin. Para di natin ito ma-identify, parang banga siya. Ayan mga ka-discover, oh. Kung makita natin. At <sighs> bato. Ayan. Tapos may pula dito. Parang simento. Ayan. Mga bato mga ka-discover ito. Oh. Ayan. Itabi lang muna natin. Ayan.
Continuous tayo. Habang tayo papalalim, ito yung ano natin na nasungkit. Parang may ano siya. Ito mga ka-discover, para naman siyang basag na ano na ayan. Ito. Ano kaya itong sa una square, ito naman ang pangalawa. Ito mga ka-discover. Ayan. Ngunit ito ang kanyang nasa loob, para siyang ano kaya itong klaseng parang ceramic mga ka-discover. Ngunit ang lupa, lagay natin dito ay para na siyang may kulay sa malapit na ito, kalahating metro. Ayan oh. Clean na siya mga ka-discover. Ayun, may butas. Ayan oh. Para na siyang yellow at saka gray. Ito. Dito nakuha ito na parang ceramic. Ayan. Diyan. Hop. Tapos nakasali na din itong mga bote dito. Di lang natin kanina na ano. Ayan. Hop. Sa kalahating meters, meron tayo na ispatan na anay ito, yung langgam sa ilalim ng lupa. Ayan. Yan yung anay. Kunin natin. Up. Ito. Parang diyan butas na sa ilalim. Makikita, ibalik natin. Ayan o. Parang pag ganun. So continuous natin. Ito nang ang ating naabot nga layer mga ka-discover. Malapit na ito 1 meter. So ito yung tambak na ng lupa. At iba na yung layer doon sa Medyo malapit na sa 1 meter. Medyo na may yellow at saka gray. Ito na yung tambak ng lupa. So ngayon hapon na. At sa sunod naman natin ito patuloy. So ito yung mga armaments. Malapit na ito magsuko. Oh. Ano na, gapak na. So at saka ang daming lamok mga ka-discover, inuupakan na ako at saka kung makita mo, lalaki. At dapat dito may dalang katil. So dito tayo update sa nakuha natin nga mga human artifacts. Ito yung nakuha natin mga ka-discover na di natin alam kung basura ito or ano. Ayan. So ito sa one roller, ito nga parang bakal siya. Ayan. Una itong nakuha. Ayan. Parang bakal na tipak lang siya or na putol. Ito yung karugtong niya. So ito yung mga bato nga may mga hugis. So ito una, tapos ito, itong parang basag na bote, ito ay nagbabadya ito na parang trap mga ka-discover pag ganito. At saka dito, ayan, ayan, mga parang trap, di natin alam. Ito, para siyang kuha ng banga, para siyang parts ito ng antik na banga ito, ng sinauna ito, mga ganito, makakapal mga ka-discover. Ayan. Tapos sunod-sunod po ito. Oh, ito pala ang huli. Tapos katapos dito, ito na green, ito na puti, at saka ito, hindi natin mukhang puti, green, puti, green. So nagbabadya ito na parang sabi poison. So dito confirmation, white at saka green. Maki ano na lang, maki analyze na lang ito sa magagaling. Dito, ito ang confirmation natin nga isa pang ano, delikado, baupa trap. Kung makikita natin, para siyang mga bato na nakacover. Ano ang kahulugan nito? Ayan, oh. At ayan, para siyang sharp. Pero dito sa gilid, nakita natin ng malinisan, bulaklak mga ka-discover. Ayan, napansin nyo. Madilim na kasi. Ayan, oh. Para siyang bulaklak. Ayan, may dahon. Saka ito yung ano niya, likod. Klaruhin natin. Ayan. Makita ninyo. Ayan.
Bulaklak siya. Ayan. Mga ano lang kasi yung pag ano natin sa video. Tapos ito ang sumunod, tapos last na ito, tapos itong plat mga ka-discover na bato. So the rest ito na. At saka ito yung patusok markers na paganyan. Ito yung mga parts niya. So yan lang po mga ka-discover sa pagtesting natin. Ito ang nakita natin. At huwag po makalimot mag-subscribe sa ating munting channel. At sa sunod naman ito ay continuous kung ano ang mag-update na lang tayo at kung ano ang makikita pa natin sa
May bulong, diringgin mo ang ihip ng panahon. May sigaw, di tiyak kung saan ka tutungo. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Ang takot ay nasa isip lamang.